Maraming beses kapag nagpapagawa ng blood count test na inutos ng doktor o sa ospital, makikita mo ang numerong HCT na nabanggit doon. Ang HCT ay mas maikling anyo o daglat ng hematocrit. Ang hematocrit ay inilalarawan kung gaano kapal o nipis ang iyong dugo. Kaya kung ikaw ay dehydrated, ang iyong dugo ay magpapakita ng mataas na hematocrit. Kung marami kang dugo sa iyong katawan na minsang na-diagnose na may sakit na tinatawag na polycythemia, ang iyong hematocrit o HCT ay magiging mataas. Kung ikaw ay may anemia, ang iyong HCT o hematocrit ay magiging mababa. Kaya ang mababang hemoglobin ay nagpapababa ng HCT at ang mataas na hemoglobin ay nagpapataas ng HCT. Ngunit sa maraming kaso, ang HCT o hematocrit ay nagpapahiwatig din ng estado ng hydration o dehydration. Ang HCT ay nasa 38 hanggang 46 para sa mga babae at 40 hanggang 54 para sa karamihan ng mga lalaki. Gayunpaman, ang ilang tao ay may mataas na hematocrit kahit sa normal na kondisyon, tulad ng mga nananatili sa mataas na altitudes. Minsan, ang mga lahi sa paanan ng Himalayas na nakakaranas ng mababang oxygen ay may mataas na hemoglobin at hematocrit na normal ang pisyolohiya. Ang hematocrit ay isang palatandaan ng antas ng iyong dugo at minsan ay isang palatandaan ng dehydration.